Hello, hello, hello. At uh, magandang magandang umaga po sa inyo. Isang uh, maulan na Wednesday po sa inyong lahat. Today is September tenth, seven thirty-five A M At napakadilim po din eh sa, sa Makati. Ano po? Uh, as usual, maraming maraming salamat po at uh, nakasubaybay kayo sa uh, lahat ng episodes ng Pambansang Kagawad at uh, nakakatuwa naman po ang inyong mga comments, both positive and negative. Alam nyo, uh, ina-appreciate po natin lahat iyon. Ngayon, marami nagtatanong, uh, ano na ba nangyari sa petition? Ano? Kahapon ho, sa petition ng Liga ng Barangay. Yan. Kahapon ho, eh, sila ay nag-media blitz, meaning uh, sila ay umattend ng isang press conference ng National Press Club, yung pinanggalingan ni Attorney Mac, yung uh, kung napanood nyo yung interview ko uh, kay Attorney Mac, press conference. Eh doon po dumalo National Press Club. Mga kaibigan po natin yung mga reporters doon. At uh, nagsalita nga po ang Liga tungkol sa kanilang uh, petition in intervention. Ngayon, ito ho ang balita. Pinasagot na ho si Attorney Mac ng Supreme Court regarding ano ang masasabi niya sa petition in intervention ng Liga ng Barangay. At sumagot na nga ho si Attorney Mac at ang sabi nga niya, eh, <clears throat> pasensya na kung titingin-tingin tayo dito ha, meron tayong kodigo. Kasi uh, ayaw natin magkamali. Uh, ang sinabi niya, like before, yung sinabi niya sa atin na they are not the party to the cause. Yung Liga ng Barangay at yung sinasabi nila more than fifty, if the numbers are right, na punong barangay na pumirma sa petition in intervention, sinabi ni Attorney Mac na wala silang legal personality. Ibig sabihin niyan, hindi sila karapat-dapat na sila ang mag-file ng petition sapagkat ito ay isang self-serving na batas sapagkat sila ang makikinabang kung sakaling ito ay may declare na constitutional. Ngayon pa lamang kasi Republic Act twelve two three two ang nananaig ngayon. So, November two, twenty twenty-six ang nananaig sapagkat yan ang batas ngayon eh. So, sinasabi ni Attorney Mac na hindi kayong mga nakaupo ang uh, party to the cause or may personality to file a petition and intervention simply because kayo naman na may kinabang yan eh. Di ba? Hindi, hindi kayo partido. Dapat ang partido dyan kalaban niya yung Senado, Comelec, uh, Kongreso, at saka Malacanang. And then, yung unconstitutional uh, ano, ano to, uh, petition ni Attorney Mac. So, dapat naghihintay nga lamang daw. Pero meron din siyang nasilip na technicality. Sinasabi ko sa inyo, maraming tactics talaga eh. Pero yung technical uh, aspect nito, masisilip mo lamang pagka hawak mo na yung petition mismo. At hawak na nga ni Attorney Mac at nasilip niya na maraming signatures na premature. Ibig sabihin, hindi pa pumapasa yung batas, meron ng signature yung mga ibang kapitan, mga punong barangay. For example, sinabi niya, uh, merong nung August two at saka hanggang August eleven, may mga nakapirma ng mga kapitan doon. Pero ang batas, pinasa lang August twenty-nine. Naipasa yan, late August of twenty, of twenty-nine, twenty twenty-five. So, ibig sabihin, hindi mo masasabing petition in intervention yon na pumirma ka, alam mo ang ginagawa mo sapagkat wala pang batas. Hindi ka pa pwedeng mag-file ng petition in intervention or hindi ka pa pwedeng pumirma for a petition not unless there is already a law. At ang batas na yon, Republic Act uh, twelve two three two, ay naipasa lamang, naging batas lamang noong August twenty-nine. So bakit daw premature? Bakit daw inunahan? Ha? Kung alam daw nila ang pinipirmahan nila ng mga kapitan. Uh, one, one, one example na nilagay niya, yung, yung intervention eh non-existing pa raw yung Republic Act na iyon. So, ang sinabi niya, noong August eighteen, nakapirma daw yung Isabela, City of Isabela, mga kapitan po doon, at ang notaryo ay nasa Manila. Technicality po yun. Hindi tayo abogado. Of course, sa Supreme Court tsaka sa laban ni Attorney Mac, bawat koma, bawat technical, bawat lugar susuriin nila para malaman o ipaalam nila sa Supreme Court na yung technical na yan makakaapekto sapagkat ang punto dito ni Attorney Mac, ulitin po natin, wala pa yung batas, pero nakapirma na kayo. Bakit kayo pumirma? Alam nyo ba yung pinipirmahan ninyo? So, August eighteen pinirmahan, and then on the same day, eh, ito daw ay na notaryo sa City of Manila. Yun ang contention ni Attorney Mac. Karamihan dito ng barangays, eh, sinabi ni Attorney Mac, at nasa, nasa ano naman yan, nasa Supreme Court, uh, nakita ko sa Supreme Court announcement, na the barangays in question is Isabela, Leyte, Misamis Oriental, Cagayan de Oro. Na lahat daw ng petition nila is pare-pareho ng words. And then lahat nga eh, sa isa lang naman pinanotarize. Samantalang kalat-kalat.
So parang ang naaalala ko tuloy nung Constitutional Convention, yung nagpapapirma si Speaker Romualdez, eh, isasubmit daw at uh, will of the people daw yon. At pero pinapirma niya yung mga pare-pareho ng words, pare-pareho ng writing. Yun yung contention noon. Ano? Ngayon, ang contention ni Attorney Mac naman, eto, yung supposedly dapat petition in intervention, eh bakit pare-pareho ng words samantalang iba't ibang city, pero sa isang lugar lang pinanotarize. So, doon daw may dili-dali na, meron ng panlilinlang. Okay. So, yun ang technical na nakita niya. So, pinapabasura ni Attorney Mac yung petition on its face value, sinabi ni Attorney Mac, na hindi dapat talaga, walang personalidad ang Liga ng Barangay para mag-file ng petition in intervention due to the reason, ulitin ko ulit, na this is a self-serving law na sila rin ang may kinabang. At the same time, tinanong si Attorney Mac doon sa youth, yung dalawang youth party. Yung isa yata, uh, mga S K, sama ng S K, yung iba naman youth. Na sinuportahan niya kasi ang contention ng mga kabataan, eh, by twenty twenty-six, hindi na sila makakatakbo dahil overage na sila. So sinuportahan ni Attorney Mac sapagkat dapat ang election nga naman December one. Kung December one, twenty twenty-five, qualified itong mga youth na to na tumakbo. By twenty twenty-six, overage na sila, twenty-four pataas, uh, hindi na sila makakatakbo. Kaya there is a postponement of election. Yun ang kalalabasan ng <coughs> Republic Act twelve two three two. Excuse me. Okay. Nadagdagan ngayon ang mga paratang na ni Attorney Mac regarding sa one subject rule na pinag-usapan na natin dati na dapat nilalaman ng batas. Uh, uulitin ko, pag one subject rule, kung ano, kung term fixing yan, term fixing lang talaga yan. So ngayon, hindi lamang daw term fixing yan, number one. Number two, may bago ng termino ang mga barangay officials. Okay. May bago ng termino ang mga S K. Kasi naging four one sila eh. four three ang barangay officials. Okay. Ito ay isang postponement. Na ako naman eh sangayon sapagkat huwag niyo na hong sabihin na, kasi pilosopo ho kasi yung sasabihin na may nakalagay ba sa batas? Oo, wala nga nakalagay kasi iniiwasan nga talaga. Pero ang effect ng Republic Act twelve two three two is ipawalang bisa at ipostpone ang December one, twenty twenty-five. Kasi kung sasabihin ninyong walang postponement ha, na nakalagay, edi tuloy ang December.
Tapos ituloy natin yung November. Eh kasi sinabi niya walang postponement eh. But the mere fact na na-abrogate o natanggal o nawala, na nawala ng bisa ang dating old law, there is a postponement. Even though sinasabi ni Attorney Mac na walang wordings na postponement, sinabi niya na ayan ay sinadya ng mga authors para pumasa sa one subject rule ng Constitution. Okay. At ang huling paratang niya eh, ito daw ay isang extension to holdover capacity. Now, holdover capacity is not unconstitutional per se na desisyon ng unang Macalintal versus Comelec. Hindi siya naging unconstitutional. Pero ito, siguro, na-review ni Attorney Mac, eh nilagyan niya ng ito ay extension na bawal through holdover capacity. So nilagyan niya ng word na extension. Dati kasi ang contention niya, holdover capacity is unconstitutional. Ngayon dinagdagan niya. Extension to holdover capacity. So apat ang kanyang paratang na hindi sumunod sa one subject rule ng paggawa ng batas. Okay. So, ano ang, ang, ang kalalabasan nito? Ibig sabihin, magdedesisyon ang Supreme Court kung ibabasura nila o hindi ang petition ng Liga ng Barangay. Kasi tinanong na si Attorney Mac. At sumagot na nga si Attorney Mac, hindi dapat sila kasali sa usapan kasi self-serving yan. Wala silang personality. So aabangan natin po yun. Pero ito ang inaabangan natin sapagkat sasabihin ko po sa inyo, at uh, ito po ang sinabi ni Attorney Mac, nasa ano ba yun? Ang Supreme Court ngayon ay may three-week decision writing recess. Naka-recess ang Supreme Court. So, naka-recess sila hanggang September twenty-two. Hanggang sep- September twenty-three lang sila magkakaroon ng full court sessions. So, halimbawa, <clears throat> yung sinasabi ko nung last vlog ko na September five, kunyari, upon receipt, yung comments na hinihingi ng ng uh, ng ng Supreme Court sa Comelec, uh, Senate, Congress at saka Malacanang, baka naman sumagot na, no? After a few days, after ten days. So kung sumagot yan ng after ten days, sinabi natin na uh, kalalabasan uh, September five, September nineteen, kung hindi natin sasama yung weekends, ha? Dalawang weekends ang ano yun. E di dapat September nineteen, uh, nakapagsabit na. Let's just assume. I-assume lang natin. Kasi hindi naman pababayaan yan eh. Inutusan sila ng Supreme Court, no? Eh, siyempre, nasagot sila. Pero naka-recess pala hanggang September <laughs> twenty-two ang Supreme Court. So makakapag-desisyon pa yan uh, regarding sa comments sa full court session sila ng September twenty-three. September twenty-three means twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. Hindi ko na sinama yung weekend, twenty-nine, thirty, seven days na. Tumama ako ng last vlog. seven days bago mag-October one. October one means filing. And again, ang sinasabi ko, ang umiiral ngayon is Republic Act twelve two three two, uh, na-abrogate na yung filing na yan. Hindi magkakaroon ng filing. So, malamang-lamang, pa-move na ng pa-move yung schedule ng, uh, ng eleksyon ng December one, twenty twenty-six kung madideclare na unconstitutional. Kaya nga po, mahalaga itong uh, sinasabi ni Attorney Mac dahil uh, sumagot na nga po siya at uh, umaandar na po ang proseso. Of course, tinanong natin si Attorney Agra. Ito, importante po ito, no? Uh, kasi sana ito matanong ni Attorney Mac para para malaman ng Supreme, para madiin, madiin, madiin yung rason ni Attorney Mac. No? Kasi tinanong ko si Attorney Agra. Attorney Agra, sinasabi ninyo na term setting yan, okay, ganun. Pero perfect na ba ang batas kapag December one, twenty twenty-five, ginanap ang eleksyon, pero sa batas na yan, eh four three ang ibibigay ninyo? Sinabi ni Attorney Agra, and you can listen, balikan niyo yun sa barangay tayo. Sinabi ni Attorney Agra, yes. Hindi lang ako nagkaroon ng opportunity tanong si Attorney Mac dahil nga press ko yun, ang daming mga reporters na nasa likod ko. Pero para sa atin po, kung sakasakali halimbawa December one, twenty twenty-five, nilagay ng batas na tuloy ang eleksyon pero four three yan, para sa atin perfect po yan. Pero hindi nga ganun na nangyari. So, we do not know if the Supreme Court would take that into consideration dahil uh, mabigat na mabigat yun dahil kasi kung perfect na batas na yun, ibig sabihin imperfect itong Republic Act twelve two three two. So, yun po ang ating munting vlog sa ngayon. Nililimit po natin to fifteen minutes. Maraming maraming salamat po at uh, God bless po sa inyong lahat mga kabarangay. Thank you!